Ayan guys, nandito ako sa park. Ayan, tingnan nyo yung park guys. Naglakad-lakad ako. Ito yung aking napuntahan guys. Ayan, ang ganda at ang tahimik, napakalinis. May mga naglalakad din guys. Ayan. Ayan, napakalinis guys. Oh. Ang ganda. Ako lang mag-isa naglakad. Nakarating ako dito. Napakahaba ng nilakad ko, mahigit isang oras guys. Ayan, tingnan nyo guys.
Nandito ako sa park ng Helmond guys. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Nandito ako sa park. Ayan. Maganda dito guys. Ayan. Ito yung aking pinuntahan. Naglakad ako ng 4 na kilometro para lang makarating dito guys. Exercise ko na rin yung paglalakad ko. Ayun, may nagpipiknik doon. Ayan. Maganda dito guys. Ayan oh. Maganda guys oh. Ayan, nandito ako sa park. Ito yung park nila. Napakaganda. Maglakad tayo dito. Ayan. Dito tayo. Magtawid tayo guys. Ayan. Ayan, nandito na ako. Katawid na ako guys. Ayan, may bulaklak oh. Ang ganda. Ayan. May mga bulaklak dito. Ayan, may naiibang bahay dyan guys. Mga naka-square siya. Ayan.
Ayan, ang ganda, di ba guys? Ang ganda. Ayun, balik tayo dito.
Maraming salamat sa panood ninyo guys. Maraming maraming salamat. Bye-bye.